Masyado maingay. Sa amin mga wala.
Meron po sila?
Earplug sa tenga kasi nakakaingay. Wala. Walang earplug. Nakakabingi. Ang sakit sa tenga.
Sa pag-arangkada ni Senador Raffy Tulfo sa kanyang ginagawang random inspection sa mga kumpanya para silipin ang kalagayan ng mga manggagawa, nasapul niya ang dalawang sikat na canning factories sa Navotas. Pagawaan ng delatang corned beef ang una niyang pinuntahan at sa labas pa lamang ng gate, sinalubong siya ng mga nakabreak at nagtitipon ng mga factory workers. Agad nagbuga sila ng hinaing kay Senador Idol.
Pakyawan sila. Pwede ba yun?
Ah, depende po kung meron po silang evaluation, sir, sa pakyaw po nila.
Kailangan kumayod daw sila na parang kalabaw ng dose oras upang kumita lamang ng minimum dahil sila ay pakyawan.
Kung meron pong time and motion study.
Kahit anong bilis daw nilang magtrabaho, hindi raw kakayanin sa walong oras para sila ay kumita ng minimum.
Paano kung hindi nila na-meet yung quota na hindi nila maabot yung minimum wage?
Ah, kaya po dapat po mag-request po muna sila ng time and motion study po from the National Wages and Productivity.
Ibig sabihin, sila ay nalulugi sa overtime ng apat na oras araw-araw. Pagpasok mismo sa loob ng pagawaan, hindi natiis ni Senador Raffy ang sobrang
So, pwede sila magpakyawan for the meantime?
Ay, hindi po. Ah, so we
nakakabinging ingay ng mga
So,
will
makina at napansin niyang walang earplugs ang mga manggagawa.
violation to.
Tagaktak din ang kanyang pawis sa sobrang init dahil walang proper ventilation sa working area.
Alpha. Maingay.
Dagdag pa rito ang nakakasulasok na amoy. Kaya pinagsabihan ni Senador Idol ang management na mag-provide ng earplugs sa mga workers nila at maglagay ng maraming industrial fans sa mismong pagawaan.
Wala.
Napansin din ng mga kasamang tiga Bureau of Fire Protection na expired ang mga fire extinguisher at may isang fire hose na dekorasyon lang dahil hindi konektado sa tangke ng tubig.
Magkano sweldo niyo po?
Ay, pakyawan po kayo.
Ma'am, pakyawan sila. Pwede ba yon?
Ah, depende po kung meron po silang evaluation, sir, sa pakyaw po nila. Kung meron pong time and motion study po.
Paano kung hindi nila na-meet yung quota na hindi nila maabot yung minimum wage?
Opo. Ah, kaya po dapat po mag-request po muna sila ng time and motion study po from the National Wages and Productivity.
So, pwede sila magpakyawan for the meantime?
Ay, hindi po. Ah, so we will evaluate.
So, violation to. Oh, Alpha. Masyado maingay. Sa amin mga wala.
Meron po sila?
Earplug sa tenga kasi nakakaingay. Wala. Walang earplug. Nakakabingi. Ang sakit sa tenga. Tinanong ko na, ni isa sa kanila walang earplug. Noise pollution.
We will require po the issuance of earplugs for the workers.
Okay na bang ventilation nito?
Ah, we will ah, recommend po evaluation po.
Ano po ito?
Extender, sir.
Okay.
Nahalo sa karne. Ongoing kasi ang production, kaya medyo madulas.
Ito po, corned beef.
Oh, ito yung karne, boss. Sorting area, tapos mixing area.
Process, fixing. Wala po sila mga gloves, sir?
Meron, sir?
Wala, wala mga gloves kanina.
Meron mga gloves yan, sir. Kaya nagbe-break time sila, kaya tinatanggal.
Wala rin po. Oh. Saka naka-P P, hindi naka-P P E.
Yun ang problema, Sen. Dapat to, mahahatak ko siya. Kasi hindi ko mailalabas to, Sen.
Ba't hindi mahatak to? Ano? Nakalak.
Ang purpose nito, para madali mong hatakin, hindi ganyan yan.
Ito po yung clinic ninyo.
Yes po, sir, ito.
Anong klaseng clinic ito? Na nasaan yung medicine cabinet? At saka, hindi naman mukhang treatment room to. Marumi. Ilan pong empleyado nyo dyan lahat? one hundred. So, sa one hundred, dapat meron kayong clinic tulad nito at may standby na nurse at doktor. Nasaan si nurse?
Wala.
So, part po ng violation po ninyo on occupation.
Lalo pa, yung pong workplace nila, hazardous po yun. Pwede madulas, takaw aksidente po yun kung tutuusin. So pag na-aksidente, dadalhin nyo rito. Sino ang gagamot? Walang nurse.
Si Nora po yung ano, in charge dito, sir.
Eh, meron nag-training ba siya sa first aid?
Supervisor po ako.
Pag may nadisgrasya, ano pong game plan?
Po- Dinadala po namin sa Tondo Hospital.
Hindi ma'am, dapat bago dahil sa hospital, meron kayong first aider.
First aid.
At kayo po sana yon kung meron kayong certificate bilang isang first aider. Pero in this case, sabi ng DOLE, since one hundred empleyado yung pataas, dapat meron na on duty na doktor o nurse. Dapat ma'am, sundin nyo.
Yes, sir.
So sa susunod na pagbalik ng DOLE, dapat po merong isang nurse, full-time,
Isang nurse po, dalawang first aider, tapos isang part-time po na physician.
dalawang first aider. At yung mga first aider, may certificate po yun na nag
Opo, may certificate at may training from Philippine Red Cross
Red, apo.
from Philippine Red Cross, D O H, Fire Department, di ba?
po and D O H and other.
Now, nasaan po yung medicine cabinet nyo? Wala, ano?
Ando po kay Sir Lyndon po.
Kay sir?
Sir Lyndon po.
Ah, hindi. Dapat andito sa clinic. Kasi dito dadalhin emergency. So, pag dinala emergency yung pasyente, ano, matutulog na lang. Dapat may mga kagamitan.
Ah, sige po. Saglit lang po.
Nandito ako para mapaganda ang inyong sitwasyon.
Thank you po, sir. Sana po hindi pa ako namin.
Sinilip ko lang yung mga violation. Halimbawa, sobrang init, sobrang ingay. Pero sa mga sweldo, wala nang problema. Hindi natin papasara to. Kailangan natin to.
Ang haba ng oras namin.
Ilang oras ang trabaho nyo?
Pasok kami alas siyete, bisa po uwi po kami ng alas siyete, alas otso ko ng oras po matapos. Makiabang pong gawa namin.
Pero nami-meet nyo naman yung minimum.
Eh, na umabot naman kami sa minimum, pero yung oras namin ang haba, sir.
Ilang taon na po kayo dito, ma'am?
fifty-five, ay ano na po ako dito, sir, two thousand eleven pa ako pumasok dito eh. Yung iba po dito, mga matatagal na.
Agency lang po kasi kami.
Agency po kasi, sir eh.
Mas, maski na po.
Kung ganun pala, twelve hours kayo nagtatrabaho, tapos minimum na nakuha nyo, lugi kayo.
Ano po ang dapat namin gawin, sir?
Sobrang Ah, Dole, para ma-meet nila yung minimum wage, they have to put in twelve hours. Hmm. How's that?
Ah, yan po, i-double po- check po natin dahil according po sa management po ninyo, may time and motion study po kayo. So, may maiiwan po kaming mga kasamahan from the department at tig, para tignan po kung tama po ba yung binibigay po sa inyo sa mga oras po na tinatrabaho po ninyo.
Yeah, pero, pero ma'am, hindi naman sila magsisinungaling.
Apo.
Kung ano yung sinasabi nila, paniniwalaan ko na twelve hours silang tatrabaho.
Apo. Apo. seven to seven, magkano po ang tinatanggap nyo?
Kailangan pa po namin Humahataw po kami para makaminimum po kami.
Okay, gusto ko magka-hearing tungkol dito at saka yung, yung mga na- na-inspection natin para sila ma- ma-meet nila yung minimum wage na amount. Kailangan todo kayod sila sa loob ng twelve hours. Kahit na meron yung time and motion.
Apo.
So, ibig sabihin, kakayod sila ng husto, parang kalabaw, para magka-minimum sila.
Opo, opo. Wala.
Pero kung sila ay mag, yung magtrabaho lang ng regular na eight hours, hindi nyo mamimit.
Ano po, hindi po namin kayang gawin na hindi po.
Ng walong oras. Uh, Senator, we will recommend po uh, also full inspection for their agency. So, ino-note na lang po namin sa notice of results po namin that uh, separate inspection for the agency of the workers po will be conducted.
Agency. Kumusta ka? Kano sweldo mo rito? Tayo-tayo lang.
six hundred forty-five.
Approve?
Okay.
Mm. <laughs> Okay, okay. thirteen month binigay?
Yes, sir!
Benefits, PhilHealth, Pag-ibig.
Yes, sir. Kompleto, sir.
Wala akong masabi. Thank you, thank you. Anong pangalan po ng kumpanya ito?
Uh, S. Lord, sir, Manufacturing Corporation.
Ah, okay.
Sila po yung manufacturer ng Unipak Sardines.
O, sige. Ano pong katungkulan nyo rito?
Ah, secretary.
So, okay na kayo ang magpapasyal sa amin. Kasama ko po yung Dole.
Apo.
Ang purpose na pagpunta namin dito, sir, ako bilang Vice Chairman ng Labor and Employment, tingnan ko po yung kondisyon ng mga manggagawa ninyo. Kung maayos bang kanilang sitwasyon dito, kung meron ba silang tamang pasweldo, benepisyo.
Sige po, sir.
Okay, sige sir. Ilan ang empleyado nyo rito lahat sa building?
Ah, nasa ano po kami, around six hundred.
Okay, very good. Dami. I would assume sa ganun kalaki, meron na kayong clinic.
Apo, ano po? May company nurse din po kami at saka yung company doctor, which is yung company doctor namin is on call siya. Tapos yung company clinic naman namin is every Monday to Saturday, nagjo-duty po siya.
Very good.
Ah, ito po yung company nurse namin. Tapos meron din po kami mga
Ah, naka-uniforme pa. Eh. <laughs> Ayos.
meron din po kaming mga first aider.
Ginagawa ko to para sa inyo, para sa mga manggagawa.
Hindi ho para sa kumpanya or whatever. Kaya kasama ko po yung DOLE, kasama ko ang Bureau of Fire, para sa safety, kasama ko engineering. So, para sa inyo po lahat to. Okay, Bureau of Fire. Ito yung fire extinguisher.
Carbon dioxide yan, sir.
Tama lang po, kara-refill lang.
Ah, usually hindi naman gaano na gaano to. Ah, ang carbon dioxide do kasi parang freon siya.
Okay.
Na pag binuga mo, ah, malamig siya.
Okay, good.
So, it can be used in ah, class A, class B, class C.
In this case, pasok dito.
Pwede pa rin po siya.
Okay. Ito, okay lang naka, napagsemento. At nakita nyo po yung date, lahat complied. Very good. No problem.
Itong pinto to papunta sa...
Ah, dito po sa may gilid natin.
So, kung sakaling di magamit yun, pwede rito lumabas.
Ah, pwede po dito.
Okay.
So siguro, boss, maglagay ka ng ano, signage. Lagay ka fire exit. So, so far okay po dito, malamig. So, magandang magtrabaho rito. Conducive for working, malinis. Okay, nakangiti yung mga empleyado. Oh. Meron ba kayong ginagawang fire drill dito?
Opo.
Regular?
Meron po kami uh, Opo, magkasabay po siya.
Earthquake drill.
Actually, kasama po kami doon sa emergency response team.
Hindi ko natatanungin kung below minimum to kasi mga nakangiti eh. <laughs> Mukhang nasa above minimum mga to eh. Ah, pero just in case, meron kang PhilHealth, Pag-ibig, S S S, thirteen month pay, sick leave, wala akong masay. Very good. Bonus, meron pa. Ah, mas lalo maganda. Yung security guard ninyo. Although hindi ka dito, agency ka ito. Security guard usually mga appeal. Alam ko hindi naman nagpapasweldo sa ito eh. Magkano sweldo mo sa dito?
Ah, minimum, sir.
Sure?
Opo, sir.
Ilang oras?
twelve hours kami, sir. Uh, may four hours po na overtime.
Mataas yata yun. Ah,
Minimum.
thirteen month meron.
Kompleto, sir. Wala po kayong kompleto, sir.
S S S, Pag-ibig, PhilHealth.
Yes, sir. P L L, sir, kompleto po.
Good news po yan. Machine shop, tingnan natin. Hello po, sir. Ano po yung ginagawa niyo, sir? Gulong. Bakit wala ko siyang proper working gear?
Kasi kayo mo. Ano na kayo mo? Gloves, di ba?
Goggles. Wala.
Meron kayo.
Ah, hindi po dapat ginagamit niya. Sa mga nakaraan, sir, may pumupunta sa aking opisina, usually mga machine operator, puputol ang daliri, nabubulag, natatalsikan ng mga pyesa, dapat po sir, suot nyo.
meron silang provided na attorney. Kaya lang, usual workers, at medyo ayaw po talaga. Irritated, mahirap na i-control on. Yun po yung common challenges namin on the implementation of O S H.
Pero
The employer has the proof that they have provided the P P E. Yung workers po minsan, medyo agitated po sila pag may extra accessories.
ma- mainit po, dapat maglagay ng proper ventilation.
May explain po.
Walang electric fan, sir, eh. Mainit. Yung malaki siguro industrial fan kasi mainit dito eh.
Opo, opo.
Kaya dapat, sir, yung ano rin, yung mga makina, yan po ba ay napapamaintain? Tulad po nito, ginagamit niyo pa rin yan, sir? Kailan po yung last maintenance nito?
Boss, pwede po masilip yung records ng mga heavy equipment ninyo? When was it purchased? Paano nyo po minimaintain yun? Kailan po pinalitan ng pyesa? Kung meron bang regular maintenance check-up sa mga heavy equipment? Meron kayong record niya?
Since bago lang po ako sa company, we can check naman po dun sa office na lang kung kailan po yung mga date na purchase.
Sorry sir, ah, bago ka man, matagal ka na, it is your job as the safety officer para to ensure na yung mga makina na pinatatakbo ng mga tauhan mo ay safe at malayo sa disgrasya at hindi makakaaberya and then mapuputol yung daliri ng mga empleyado nyo.
Kuha mo natin.
Eto, may, may mga kalat-kalat dito, baka mag-spark yan. Kasi meron silang malaking generator dyan, high voltage. Pag nagkonting spark yan, may mga papel dito, apoy, magkakasunog.
L P G yung walang laman, pag uh, tumaas ng tumaas ang temperature mo, baka yan ang sumabog. Kasi pag may laman yan, hindi pwedeng sumabog ang L P G.
Ah, so mas delikado pag wala naman.
Opo.
Dole, tama ba yung pagkasalansang overhauling area para magulo?
Um, masyado pong ano, medyo po obstructed na po yung way po natin.
So doon sa housekeeping, meron kayong konting violation.
For housekeeping.
Kasi pagdating ng problema, sunog, obstructed na yung mga daanan, magkakalito-lituan na, nagkakasalansang-salansang na siya.
House, ay, housekeeping. Apo.
Dapat ilagay sa ayos.
Apo.
Saka siguro sir, medyo urong-urong muna ito para may madadaanan mga tao, ano, pag uh, nagtakbo ha.
So, maglagay kayo ngayon dito ng yellow lane para doon sa tao.
Yeah.
Ayun sinasabi ng yellow lane. Para alam ng mga tao kung saan sila dadaan. Tanong tayo rito sa mga tao. Sir, ilang taon ka na rito, sir?
May union ba to?
twenty-six years. Magkano sweldo?
May union ba to? Kaya lang hindi natin forward yun eh. Yung increase.
twenty-six years, six hundred eighty-five?
six hundred. Kasi tanongin ka dito. Kasi,
Ay, hindi pwede, sir. Dole, twenty-six years, hindi umasenso, yun pa rin yung sweldo.
Ayun.
Tama ba yan? Hindi.
Ah, sir, ang ano po kasi namin, as long as they have complied with the minimum wage.
Para sa akin, ma'am, I think we have to change that labor law na habang tumataas yung mga bilihin at tumatagal na sila sa company at nandung loyalty, huwag naman maging minimum.
Opo. Naman po.
So sa inyo sa Dole, kahit na one hundred years na sila, as long as compliant, kahit, kahit na minimum wage, bulok ang Dole natin.
As long as they have complied with the minimum wage.
Sir, nakakasama ng loob. Kasi po ako, sir, employer din ako. Meron din ako negosyo, pero maliit nga lang. Toothpick lang kumpara rito, alikabok. Pero ako, sir, marunong ako mag-reward. Habang tumatagal, pinatataasan ko yung sweldo. Eh, pero sabi ng Dole, kahit na gaano katagal, as long as compliant at minimum wage, okay na. Babaguhin ko yan. Uh, that has to be amended, I think.
Yes, sir.
Kasi kawawa naman, nagsilbi, nagpakanda kuba. Kumbaga, pinayaman na kayo nang dahil sa kamay niya, pagod niya, di ba? Umasenso kayo, gumanda kayo. Dapat habang gumaganda kayo, tumataas yung kita niyo, dapat tumataas din yung pamumuhay nila. Nag-gets niyo, sir?
opo, sir.
Good.
Tama ba yung walang gloves?
Baka po provided, ganun din po, Sen, uh, the workers refuse to use the P P Es provided to them. Actually, yun po yung challenge ng uh, implementation of the safety.
That's why they have supervisors na parang supervisor mag-implement.
Though they have, yes po. Opo. Yun po siguro, Sen, we should take note of the strict implementation of the safety and health program.
But ang sinasabi ng DOLE, dapat proper gear with gloves, although yung mga empleyado ayaw nila para hindi conveniente sa kanila, it's not komportable, pero implementation manggagaling sa mga supervisor. Isa siguro dahil mainit, baka dagdagan niyo pa po ng electric fan.
Uh, we will be recommending the work environment measurements and for us to determine the limits po ng environment.
Hindi, katulad niya ma'am, oh, isang electric.
Apo.
Eh, saan yun dito?
Nasira, tapos pinagawa.
Ah, pagawa niyo po.
Opo.
Noise, tingin ko within the limits pa eh. Pero isama mo na.
Noise pollution.
Noise po. Uh, isama po namin sa ipapa-evaluate po namin on the level po of the noise.
Ilang decibel ba itong ingay niya dito? Magiging bigi yung mga empleyado nyo. So, meron ba mga earplugs? Wala. Nakakasakit na meron isa doon, twenty-six years na siya dito, nagtatrabaho at minimum wage pa rin. Dapat ma'am, um- habang umaasenso ang kumpanya nyo, umaasenso rin mga trabahador nyo.
That I have to check on it.
Yes ma'am, samantalang kumpanya nyo, lumalaki na. At yung mga empleyado nyo, nasa lupa pa rin. Wag ma'am. Although wala sa batas yun na hindi against the law yan, sabi ng DOLE. Anyway, amendahan ko yung DOLE law natin. Dapat after a certain period of time, progressive, tumataas yung sweldo ng mga empleyado.
Check ko namin yun. Uh, titingnan namin yung mga records nila uh, sa may H R namin.
Pustahan tayo ma'am, yung may-ari nito, nag-umpisa, maliit lang siya, di ba? Ngayon, lumaki siya. Ba't siya lumaki? Dahil sa kanila yung mga nandoon. Kung hindi dahil sa mga nandoon, hindi lalaki to. Dapat inaalagaan natin nandoon. Oh, uniform binibenta, dapat libre to. Bakit yung binibenta ang uniform? Yan, ako ng mga staff ko. Ay, hindi pwede ito, DOLE.
Nagbebenta po ba kayo ng uniform?
Ito yan, nakalagay no, nakunan no.
Or binibenta?
Hindi, hindi, hindi naman sila tagagawa ng uniform, tagagawa sila ng sardinas eh.
Apo.
So dapat ang uniform libre, ba't yung binibenta? At may presyo pa. Bigyan nyo na ng libre. Okay, nakabot sila, good. Naka-P P E. So dapat maglagay kayo ng yellow lane para to guide the worker, yung kanilang dadaanan, papuntang exit. So sige, DOLE, so ang gagawin niyo po.
We'll conduct full inspection, sir. May maiiwan po kaming kasamahan to do the full inspection and recommendations po were already uh, noted by Engineer Freddy. Sila po yung maiiwan sa team namin.
Okay, sige. Thank you.
Ang sunod na canning factory na napuntahan niya ay pagawaan naman ng sardines. Bagamat malinis ito kaysa sa una, pinagpawisan din si Senador Raffy dahil sa init sapagkat kulang ang mechanical ventilation.
Meron ngang ilang malalaking ceiling fan sa working area pero sira naman at di gumagana.
Magkano sweldo nila?
Pinasok din ni Senador Idol ang kanilang machine repair shop at tumambad sa kanya ang mga
Ma'am, pakyawan sila. Pwede ba yun?
Ah, depende po kung meron po silang evaluation, sir, sa Pacquiao po nila, kung meron pong time and motion study.
nagkalat na mga pyesa sa sahig at malalaking lumang makina na walang maipakitang service at maintenance record para masiguro na ito ay safe i-operate.
Paano kung hindi nila na-meet yung quota dahil hindi maabot yung minimum?
Napansin din niya ang nag-iisang machine operator doon na walang suot na safety gear tulad ng gloves, P P E at goggles.
Opo. Ah, kaya po dapat po mag-endorse po muna sila ng time and motion study the National Wage and Employment.
At habang naglilibot si Senador Idol, lumapit sa mga kasama niyang staff ang ilan sa mga manggagawa at bumulong ng kanilang mga
So, pwede itong pakyaw po din?
Ah, hindi po.
hinanaing.
Ah, so we
So,
Ilan sa kanila ay
will
violation to.
dekadekada nang nagtatrabaho roon pero minimum pa rin daw ang sweldo. Dagdag pa rito ng mga manggagawa, binebentahan daw sila ng kumpanya ng uniforme.
Helmet.
Dito uminit ang ulo ni Senador Raffy dahil ang uniforme dapat ay libre at provided ng kumpanya.
Wala.
Pinangaralan niya ang management at pinagsabihan na sana habang lumalaki at umaasenso ang kanilang negosyo, dapat lumalaki rin ang sweldo ng kanilang mga manggagawa at tulungan din silang umangat sa buhay lalo pat sila ay mga naging loyal at nagsilbi ng tapat sa mahabang panahon.
Walang hair plug. Ah, Tupperware. Ay, Tupperware. Tinanong ko na kung iniwan hair plug. Wala Tupperware to.
Pagkatapos ng isinagawang inspection ni Senador Raffy, nagpaiwan sa mga canning factories ang mga taga-DOLE para ipagpatuloy ang inspection upang sa susunod,
require po the issuance of earplugs for the workers.
Okay na ho bang ventilation ito?
sila ay maging compliant na.
Ah, we will ah, recommend po evaluation po.
Magpapatawag ng hearing sa Senado si Senador Raffy para talakayin ang kalagayan at kapakanan ng mga manggagawa sa mga canning factory.